Ba, baka ikaw ay ano, kailangan mo ng tulong. No?
Kailangan ko talaga ng tulong kasi ano, kaya lang may mga magnanakaw ng ganyan.
Ayan.
Buti pa rito sa labas, walang magnanakaw.
Ah, sa boarding house ka nakatira. Tapos ayaw mo doon.
Ayaw ko.
Ay, nasan yung employer mo?
Wala akong employer.
Wala kang employer. Pero hindi ka overstay? Hindi naman? Oo. Kasi hindi kita pwedeng i-post pag overstay ka. <laughs> May visa ka naman?
Oo.
Ah, oo. Kasi pag overstay ka, hindi pwedeng i-post. Ayan. Baka may tutulong sa iyo. Ay, sasabihin ko eh.
Nag nag-stay na naman ako noon, that is last May.
Oh. Ano?
Hindi na, ganito. Ang daming mga tao.
Maraming?
Dumadalaw. Maraming mga taong dumadalaw.
Dito?
Hindi diyan sa, doon sa South Door.
Sa Dorn? Doon ka dati? Nakahiga?
Oo.
Hello?
Ilang araw lang naman ako.
Ay, pero wala ka.
Six, five, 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 three, eight, three, eight.
Six five? Five five? Ha? Three eight?
Ano yung isa?
Ano pa?
<laughs> Hindi ko alam.
Hindi mo ano sa ulado. Ang number mo, hindi mo sa ulado. Ayan. Baka makakatulong. Ipopost kita sa Facebook. Mo, yung eksaktong number. Para makontak ka nila. Hanapin mo ang number mo. Hindi ba nakasave sa cellphone mo?
Hindi. Naka, ay, sarili ko. Andito na naman yung ano.
Ha?
Andito na naman yung ano sa yung, yung ninakawan natin.
Ha?
<laughs> Andito na naman yung ni, na, ninakawan natin.
Ninakawan ka? Oo, sasabi, sabihin mo dito. Sabihin mo, magsalita ka.
Hmm, wag na. Wag na.
Ah, wag na. O kung sino mang gustong tumulong sa kanya, kasi dito lang siya natutulog. Ayan. Pwede niyo siyang kontakin sa number. Number, anong number mo?
Di ko nga alam.
Ay, hindi mo na alam.
Six, six, five.
Five,
six five?
five, five, three, eight,
five five? three eight?
seven, seven.
Dalawa pa. Hindi mo natanda. Basta dito, dito ka lang lagi.
Paggabi.
Paggabi. Oo, paggabi andito siya. Andito lang siya. Ayan. Dito siya natutulog. Ay. Pilipina ba yan? Ha? Chinese? Okay. Ayan na siya, oh. Ayan. Ano pangalan mo?
Maria.
Ha?
Maria.
Maria? Anong apelyido?
Basta tama na yung Maria.
Maria. <laughs> Okay. Sasab...
Maganda, maganda dito kasi
Ha?
maganda rito kasi araw-araw, araw-araw.
Tapos doon ka na naliligo? Sa C R. Okay. Naghahanap siya ng matutulugan lang, ganon. Pero may trabaho siya. Wala lang matuluyan. Ayan.
Lagi tao.
Ay di pag, ah, madaling araw, wala nang tao dito, mamayang hating gabi.
Ano, meron pa rin.
Meron pa rin?
Hanggang umaga na rin.
Saan ka sa atin?
Yes.
Nueva Ecija. May mga anak ka? Wala kang anak? May asawa? Meron. Nasaan?
Kaya nandito.
Nara, saan?
Nandito.
Nandito asawa mo? Oh. Ay, bakit?
Eh, alam ko na kasi pag dito sa Hong Kong, ganyan.
Asa asawa mo?
Wala.
Ha?
Wala na siya sabi ko.